Yan guys, oh, magluluto kami ng ginisa na upo. Gisa lang siya namin. Kaya binabalatan muna siya. Ayan. Babalatan po, syempre. Alangan naman, diretso mo lang. Binili ko siya twenty pesos. Di ba, mura lang. May ulam ka na. Sa halagang twenty. Masarap siya ah. Igisa mo sa bawang sibuyas, tapos lagyan mo siya ng sardinas. Oh. Yan ang ulam ng mga ano, mahihirap lang. Huwag na tayo choosy, oy. Simpleng ulam lang. At least busog, di ba? Sa arte-arte ka, wala naman laman tiyan mo. Di ba? Ay, naku, ang daming ganyan sa buong mundo. Masyadong maarte, tapos ang lang, wala naman laman ang tiyan. Oh, arte-arte ka nga. Gutom ka naman. Mas okay yung totoo ka. Simple lang, at least busog ka. Ganun na ang buhay ngayon. Hindi may inarte kung wala naman dapat ibubuga. Yatay, oy. Kaya shout out dyan. Shout out nga pala kay L C Malaysia O F W, yung sister ko. Guys, pasubscribe yun naman siya. Shout out kay All Seasons Vlogs. Shout out kay Buhay Abroad one oh one. Shout out kay Bukas Vlog. Shout out kay Ana Channel. Shout out kay Killer Smile. Mga members ko po. Shout out po dyan. Hmm. Maraming salamat sa inyo sa pagtitiwala sa akin. At sana patuloy yung suportahan yung channel ko. Uh, hindi naman tayo mga sikat na mga small YouTuber, kaya go-go-go lang tayo. Huwag susuko. Go-go-go lang. Go, go, go. Bawal huminto. Pag huminto ka, talo ka. Pag susuko ka, talo ka. Kaya laban lang. Patuloy tayong lalaban sa ating, sa hirap ng buhay ngayon. Kaya ayan, upo. Para tayong laging gagamit ng marespeto po at upo. Kaya ayan si Upo. Diba? Oo, matagal siya matapos balatan.
Kaya please like, comment, comment, like, comment, and subscribe Tanya Channel. Bye-bye.